Umaalma po ang ilang transport groups ukol dito sa issue ng double franchise na iginawad din dito sa nabanggit na ano na yung Move It sa Grab Bike, gayong iisa lamang ang may-ari sa mga kumpanyang ito. Bagamat magkaibang legal entities ang Grab at ang Move It, hindi ho ba tila circumvention ito ng batas at maaring magdulot ng issue sa competition dahil alam naman natin pag nangyari yung parang dito sa telco, pahirapan yung competition, eh kumbaga ang kawawa yung consumer.
Definitely, yung bagay na yan ay na-raise na yan sa technical working group. In fact, nagkaroon na kami ng proseso ng pagtanong, pag-clarify, no, sa involved na company dun sa ganyang klaseng accusation. Naiparating na rin natin yan dun sa Philippine Competition Commission, no? Yung bagay na tipo bang parang dalawa, pero iisang dating, di ba?
Correct.
But definitely, ang masasabi ko lang dito is as of now, they have complied what they should do and comply tungkol dun sa ating patakaran. Di ba? Ngunit, hindi pa naman po tapos yun dahil kukuha pa tayo ng more information, no? Kasi we need expert advice or rather legal advice para malaman po natin.
Correct.
Kasi kahit paano po, alam niyo naman, free competition to, no? Free competition. But also, syempre, nandun pa rin yung monopolya, no?
Yun ang nakakatakot po nga eh.
Na maaaring lumabas naman po. Pero hayaan niyo po, ang maganda po dito, dahil nasa pilot stage pa lang po yung MC Taxi, eh lahat talaga nadidiscuss. Maganda nga ito, lumalabas yung mga concern because it will truly guide our lawmakers, no?
Correct.
Kung ano ang nararapat na batas, provision, para once it becomes a law, talaga pong maayos at mapapakinabang nga ng ating mga mananakay.